Tapos na ang inadjust na bakod.
At ngayong araw, tayo ay magtutuloy ng ating inadjust na bakod.
Malaki rin ang naging improvement sa likuran na bakod na previously ay walang-wala pa. Basta, tulungan at enjoy lang.
Si Michael Jackson! <laughs>
Uusa din. Tara!
Welcome back sa ating New Farm Serye. At ngayong araw, tayo ay magtutuloy ng ating inadjust na bakod. So noong nakaraan, natapos natin yung mga poste na inadjust natin na bakod. Kaya ngayon, lalagyan natin ito ng hog wire at yung barbed wire. So ibig sabihin, pag natapos natin ito, tapos na ulit yung harapan natin na bakod at doon na tayo sa likuran. Puputulin ko doon sa dugsungan itong hog wire kasi nandiyan pa rin yan, ah. Para mahila natin at mailagay dito. Putol naman na pala ito, hilahin na lang.
Inayos ko lang ang hog wire at barbed wire na kinalas natin. Challenging i-manage dahil sabit-sabit na siya.
Pag ano ko muna. Oh, si Michael Jackson. <laughs> Si Michael Jackson. Buhay pa pala si Michael Jackson.
Oo naman.
Yan dito, nagbabarbar na sila. Si Michael Jackson at si Dagol.
Pang malakas lang to.
Yo guys, talagang may pagka pugi lang kami. Yo guys, tatapos na kami. Unahan namin yung mga mababagal na lampa. Hello.
Ito na kami sa last.
Pagkatapos namin din eh, doon na kami sa kabila. Yeah.
Ay, hindi naman tayo sa kabila. Magdudugsong tayo ng hog wire at itataas ang barbed wire. Medyo tricky siya kasi sabit siya ng sabit eh. Kaya mahirap din siyang gawin. Buhol-buhol, pag nagbuhol-buhol siya, yun na, sabit-sabit na siya. Yan na, pagka nyo magkapatong na yan, yan, buhol-buhol na yan dyan.
Ayan na nga, nagsabit-sabit na ang barbed wire at hog wire.
Yup. Aray!
Aray, naku, kung hindi nakabota, tusok na sana.
Ay, idudugsong na yung hog wire dito na na. Putol papunta doon.
Akin ay akin. Nakakapagod ba yung duty mo dyan?
Kapagod, kakaibang style ko din eh.
Lapit naman ito. Mm-hmm. Boink. Oh. Effective naman yan pag may bumabagsak, salong-salo.
Pinagtulungan namin lahat ito. Napakabilis ng trabaho pagtulong-tulong at ang bonus, enjoy na enjoy, puro tawanan at kwentuhan habang gumagawa.
So dito na natapos yung putol natin ng hog wire at barbed wire. Magsisimula ulit tayo doon sa side na yon para hindi na tayo magpuputol ulit. Doon tayo sa salubong kasi dito yung may uh, paikot. Kailangan natin ng panghukay ulit na pala. Ulitin natin tong isang to kasi may hila siya ng husto. Eh, magalaw yung poste. Kaya napalitan na natin. Hindi na yan pupunta kahit saan.
Talian na natin.
Itong pailalim na to, papunta dito sa isang muhon. Di ba ito, initially, iwanan natin siya na hindi nakadikit. Naglagay lang tayo ng hog wire at saka barbed wire papunta doon. Kasi sabi ko, gagawa muna natin ng paraan na pantayin, pero medyo matatagalan pa yung plano natin na pantayin yan. Kaya naman, ilapat na natin. Pababa. Bagong Pilipinas!
Yan mga kabakod, si Jericho malapit na sa may dugsungan. Patapos na rin isang habang are. Yan, paparo na sa dugsungan. Yan, yan na ang dugsungan. Puputulin na lamang yan di yan.
Good. Wala. Sila.
Ayan, ba't ang panaksaw?
Okay.
Pupulupot mo na ito. Oo, kamayin. Kaya nga sa'yo. Mga karapol!
Okay, okay na tayo dito.
So, merienda time!
Sa ating in-adjust. Hatakin na natin yan. Yung sa basaran ulit, hatakin natin yung barbed wire dito. Kailangan natin lagyan ng hila na kawad dun sa baba kasi lulundo ito.
Habang hinahapitan ko ito, ayun, naghang na naman ang aking camera. GoPro, baka naman. Pero dito, na-record ko ang sound ng...
Aray! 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 Ano yan, Jeric? Jeric? Ano yan? Ano yan?
Putakte!
Ano yan?
Putakte!
Ay, ba't? Putakte! Tuloy na lang, na naman ako! Pagpag! Pagpag! Isahan na naman ako ng putakte dito. Dun. <laughs> Pinaghihiganti ako ni Jeric doon. Naisahan na naman ako dito sa batok. Ala, tatakbo kami. Hindi lang nakuha na ng video. <laughs> Pero naisahan na naman. Paborito ko ng putakte. Galit na galit si Jericho. Pinag pinaghiganti ako ni Jericho.
Pero tuloy pa rin. Ang lapit na sa dulo eh. Gawa ng gawa hanggang kaya.
Okay, natapos na natin yung in-adjust natin. Natapos na rin. Merienda time na. Parang kasarap ng buko.
Kaya nga.
Sarap. May akit kaya? Ha?
Ako!
Ikaw?
Ang kakain!
Sige, ako rin, kakain. Uy, may bakod na.
Akin yung gahure.
Ano ginagawa nyo? May bakod na.
Ah, ano yan? Akala ko yan. Nabakudan ko na. Akin na yan.
<laughs>
Napagusto sa buko ang mga kasama natin, kaso walang panungkit. Kaya share-share kami sa isang buko na natsambahan na makuha. Pwede na yan, kasya na yan. Si Jay, enjoy din.
Madadala ako eh.
Mual naman eh si Ka-Off Duty.
Tama yun.
Palitan yan.
Pagkatapos magmerienda, gina tayo para sa side at likod na part ng farm. Bagong hagwar ang ating ilalatag.
Sa wakas, andito na tayo sa likuran. <laughs>
Tapos na namin, sinira namin.
Dudugsuan na natin tong dito may putak tinong nakaraan <laughs> din. So dudugsuan yan. Punta doon.
So kami ni Jeric dito, naghahagwire. Si Alan at si Jayman ay mag
Agagwar.
barbed wire. Ano? Kayang-kaya niya yan?
Yes, sir!
Yes! Okay. So target natin para hindi tayo magpuputol ng hog wire. Ano natin? Ilalatag natin to lahat at ikakapit. Baka kasi mamaya pag nag-iwan tayo ay mawala na naman siya na parang bula. So sa mga nagtatanong kung gaano kalayo yung pagitan ng aming mga poste, ang pagitan niya ay isang bareta yung ginagamit namin, which is approximately five and a half feet. Swerte, sakto dito sa isa oh. So kailangan nating may alambre lahat yan bago umuwi ngayon.
Naghahagwire doon kami dito nagbabadwire.
Kasi matinik.
Medyo mahirap.
Bawal do, bawal din ang hindi immortal. Ay, may isa day paga eh. <laughs> May patapos na ni Jeric din eh. Sa kabilang gilid na re, ito sa kabilang sulok, sa kabilang side. Nan, patapos na. Tatapusin na namin, tapos na.
So yun, tinapos nila yung hardware doon. Dito, dito na lang sa muhon yung ating huling ano, barbed wire. Puputulin na natin at syempre iuwi. Baka wala na tayong balikan. <laughs> Okay. Uh, nandito na tayo sa likuran ng ating bagong farm. Malapit na tayo matapos. Siguro isang araw na lang. Tapos na natin yung paghahagwerda na, no?
Ah.
So isang side na lang technically. So samahan nyo kami sa susunod pa namin pagpo-project dito sa farm. Di ba?
Oh!
Yun lang, maraming salamat. Subscribe and peace! Woo!